Makulit talaga yung pusang puti na 'to. Matapang pa. Matapang itong pusang 'to, itim na 'to. Kanina may pumasok na isang pusa kanina diyan sa may bahay. Ayun, ayun. <laughs> Wag ah, White. Wala kang magawa, White. Ayan, kinalat nila yung mga walis doon, oh. Ayan. Pinaglaruan nila yung walis, tapos babalik-balikan. Ayun. Pumunta sa dustpan. White! Ayun. Yan naman si Tiger. Ayan, ayan. Yun, yung walis, pinaglaruan niya, walis tingting. Ayan.
Ayun. Ganyan ang ginagawa nila kapag dumating ako ng bahay. Nagugutom yan, mga 10:30 nandito na, oh, tama, 10:30 nandito na ako sa bahay kasi maglalakad pa ako. Pag narinig na nila yung ano, yung apak ko, alam na alam nila. Ano na yan, nag meow, meow, sabi ganun. Eh, bago ako umalis ng bahay naman, eh, tinimplahan ko sila ng gatas. Pagdating ko, hindi pa ubos yung gatas. Ah, ayun, oh. <laughs> Nagtatago si White! Toop! White! Ang cute na talaga. Yung walis na yan, pinaglalaruan nila, tsaka yung walis tingting na yan, oh. Ayan ang ano ko sa kanya. Ayan, ayan. Oh, ayan. Ayan yung isa. Ano na naman? Wala yung isa. Ayan. <laughs> Nagulat. <laughs> Nagulat siya. <laughs> Ganyan silang maglaro. Oh, ayan, oh, ayan. Yung isa, wala eh. Alam niya, alam ng camera pag na, yung isa si ano, uy, parang ano, parang yung parang eagle claws ba ginawa niya. Oh. Ayan, ayan. <clears throat> Ganyan sila, yan, yan, oh. Naglalaro silang ganyan, mga ano na ngayon, mga alas, mga kuwan na, mga siguro mga 2:30 na, 2:30, ayan, oh. Naglalaro silang dalawa. Ayan, ayan. Ayan. Pag ganyan, oh, wala. <laughs> Ayun sila.
Ayun. Ayun. <laughs> Andito lang sila. Ayun na, ayun na. Ayan siya, inaabangan niya. Ayan, ayan. <laughs> Ayan, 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 ayun na siya, ayan, tatlo na sila, ayan. Ala. <laughs> Ayan yung isa, ay, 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 ay.